Bumagsak ang 12 invisible death machine mula sa ulap at sa loob ng 2 segundo, ang pinakaprotektadong drug lab sa Mexico ay naging smoke crater. Inakala ng mga amo ng kartel na hindi mahawakan ang kanilang kuta sa gubat, ngunit nagkamali sila. Nakatago sa ilalim ng makapal na mga puno, itong bilyong dolyar na pabrika ng fentanyl ay nagpakain ng lason sa mga lansangan ng Amerika sa loob ng maraming taon hanggang sa hindi na sinabi ni Pangulong Trump at nagsagawa ng dagdag na milya upang pigilan sila. Pero paano tayo napunta dito? At ano ang mangyayari kapag ang mga kriminal na hari ay nakatagpo ng mga halimaw ng militar? Sumali sa amin habang inaalam namin ang epekto ng 12 fighter jet ng United States sa drug lab ng isang cartel. Ang labangan ng tubig ay dumudulas sa pagpindot ng isang pindutan. Sa ilalim ng pekeng palapag ng farmhouse, isang konkretong hagdanan ang bumababa sa kadiliman, ang palasyo sa ilalim ng lupa ng pinakakinatatakutang drug lord ng Mexico. Itinayo ni Rafael Caro Quintero ang kanyang imperyo sa dugo at takot. Noong 1980s, ang haring ito ay hindi lang nagbebenta ng droga. Inimbento niya ang playbook na sinusunod pa rin ng bawat kartel hanggang ngayon. Kilala bilang Narco of Narcos, nilikha ni Quintero ang unang pangunahing ruta ng cocaine mula Colombia hanggang Mexico patungo sa mga lungsod ng Amerika. Ang kanyang Guadalajara cartel ay naglipat ng toneladang puting pulbo sa hangganan habang ang mga pulis ng Mexico ay tumingin sa ibang direksyon. Ngunit ang tunay na kapangyarihan ni Quintero ay nagmula sa kanyang pagpayag na patayin ang sinumang nagbabanta sa kanyang negosyo. Noong 1985, napakalapit ng ahente ng DEA na si Enrique Kiki Camarena sa paglantad ng mga operasyon ng kartel. Kinidnap ng mga tauhan ni Quintero ang ahente ng Amerika at pinahirapan ito ng 30 brutal na oras bago binalot ng plastic ang katawan nito. Ang pagpatay ay nagpadala ng shockwaves sa pamamagitan ng parehong pamahalaan at minarkahan si Quintero bilang pinakapinaghahanap na takas ng Amerika. Hindi kayang hawakan ng bilangguan ng drug lord magpakailanman. Matapos magsilbi ng mga dekada sa likod ng mga bar, pinalaya ng korte sa Mexico si Quintero sa ilegal na teknikalidad noong 2013. Ang 60 taong gulang na lolo ay lumabas sa kanyang selda at naglaho sa kabundukan ng Sinaloa. Sa loob ng 9 na taon, muling itinayo niya ang kanyang kriminal na imperyo mula sa mga nakatagong bunker na inukit ng malalim sa bato sa bundok. Dinala ng magkakapatid na Trevino Morales ang kalupitan ng kartel sa bagong antas. Si Miguel, na may palayaw na Z40, at Omar, na kilala bilang Z42, ay nagsimula bilang mga piling sundalo ng Mexico bago umalis upang sumali sa kriminal na underworld. Ang mga dating militar na ito ay lumikha ng Los Satos, isang kartel na nagpapatakbo ng higit na parang hukbo kaysa sa isang drug gang. Nag-recruit sila ng iba pang mga deserters na ginawang mga tool ng terorismo ang pagsasanay sa mga espesyal na puwersa. Ang mga kapatid ay namahala sa pamamagitan ng takot na nagpalamig sa buong lungsod.
Ang kanilang mga armadong lalaki ay nagpapatrolya sa mga lansangan sakay ng mga armored truck, nangongolekta ng mga buwis mula sa mga negosyo at pinapatay ang sinumang tumangging magbayad. Kinokontrol ng Los Zetas ang mga ruta ng droga, mga network ng pagkidnap, at mga operation ng human trafficking sa buong hilagang silangan ng Mexico. Kahit na mula sa mga selda ng bilangguan, patuloy na pinapatakbo ng mga kapatid ang kanilang kriminal na imperyo sa pamamagitan ng mga nakakode na mensahe at tiwaling mga gwardiya. Si Vicente Carrillo Fuentes ang nagmana ng pinakamadugong trono sa Mexico nang ang kanyang kapatid na si Amado, ang Lord of the Skies, ay namatay sa panahon ng plastic surgery noong 1997. Kinuha ni Vicente ang kontrol sa Juarez Cartel. Ginawa ng organisasyong ito ang hangganan ng lungsod ng Ciudad Juarez bilang isang lugar ng digmaan kung saan mahigit 10,000 katao ang namatay sa mga labanan sa kartel sa pagitan ng 2008 at 2012. Ang kapangyarihan ni Vicente ay nagmula sa pagkontrol sa pinakamahalagang real estate sa kalakalan ng droga, ang mga tulay na nag-uugnay sa Juarez sa El Paso, Texas. Ang bawat gramo ng cocaine, heroin, at fentanyl na tumawid sa mga checkpoint na ito ay nakakuha ng milyon-milyong kita. Binili ng kartel ang buong departamento ng pulisya, mga hukom, at mga opisyal ng gobyerno upang protektahan ang kanilang mga operasyon sa smuggling. Ang mga amo ng krimen ay nagbahagi ng isang nakamamatay na pagkakamali. Naniniwala sila na ginawa silang hindi nakikita ng kanilang mga bunker. Nagtago si Quintero sa mga kuweba ng bundok na nilagyan ng satellite internet at mga naka-encrypt na telepono. Nagtayo ang magkapatid na Trevino ng mga underground command center na may maraming escape tunnel. Nagtayo si Vicente ng mga safe house sa likod ng mga pader na hindi tinatablan ng bala at mga armadong gwardiya. Ngunit binago ng teknolohiya ang laro. Maaring makita ng mga American spy satellite ang mga heat signature mula sa mga nakatagong laboratorio. Itinala ng mga tore ng cellphone ang bawat naka-encrypt na mensahe. Sinusubaybayan ng mga computer sa pagbabangko ang bawat paglilipat ng pera. Ang mga hari ng underworld ng Mexico ay nagtayo ng kanilang mga imperyo sa isang analog na edad. Ngunit mabilis na nagsara ang mga digital hunters. Ang kanilang mga dekada ng hindi mahahawakang kapangyarihan ay malapit nang matugunan ang pinaka-advanced na teknolohiyang militar ng Amerika. Ngunit ang mga hindi mahahawakang hari na ito ay gumawa ng isang nakamamatay na pagkakamali na sisira sa kanila magpakailanman. Ano ang mangyayari kapag huminto ang Amerika sa pagtrato sa mga cartel na parang mga kriminal? Binago ng Enero 2025 ang lahat. Si Pangulong Trump ay nakaupo sa Oval Office. Ang kanyang panulat ay naka-hover sa isang executive order na muling isusulat ang mga alituntunin ng digmaan sa droga ng Amerika. Sa isang lagda, ang mga cartel ng Mexico ay nagbago mula sa mga organisasyong kriminal tungo sa isang bagay na mas mapanganib sa mata ng batas ng Amerika, mga dayuhang teroristang organisasyon. Inilalagay ng pagtatalaga ang pinakamakapangyarihang kartel ng Mexico sa parehong legal na kategorya gaya ng ISIS at Al-Qaeda. Nahaharap ngayon ang Sinaloa Cartel at Jalisco New Generation Cartel sa buong bigat ng counterterrorism apparatus ng Amerika.
Ito ay hindi lamang papeles. Ito ay isang declaration ng digmaan na nagbubukas ng mga kapangyarihang militar na nakalaan para sa mga nakamamatay na kaaway ng Amerika. Ang legal na pagbabago ay lumilikha ng mga nakakatakot na bagong katotohanan para sa sinumang konektado sa mga operation ng cartel. Sa bilang batas ng terorismo, ang pagbibigay ng material na suporta sa mga itinalagang organization ay may mga parusang hanggang 20 taon sa federal na bilangguan. Ang kahulugan ng suporta ay higit pa sa pagtutulak ng droga. Ang pagbabayad ng pera para sa protection, pagdadala ng mga kalakal sa pamamagitan ng teritoryo ng kartel, o kahit na ang mga miyembro ng pamilya na nagpapadala ng pera pauwi ay maaring mag-trigger ng mga singil sa terorismo. Si Maria del Rosario Navarro Sanchez ang naging unang taong kinasuhan sa ilalim ng mga bagong panuntunang ito. Ang 39 anyos na babaeng Mexican ay nag-supply ng mga granada sa Jalisco New Generation Cartel at tumulong sa pagpuslit ng mga migrante, barrel, pera at droga sa kabila ng hangganan. Ipinakita ng mga ahente ng federal ang kanyang gintong AR-15 rifle na may palayaw na El Dorado bilang katibayan ng kanyang mga koneksyon sa terorista. Ang kanyang kaso ay nagpapadala ng mga shockwaves sa pamamagitan ng mga cartel network.
Ang sinumang tumutulong sa mga organisasyong ito ay nahaharap ngayon sa pag-uusig sa terorismo.
Ang Pentagon ay tumatanggap ng mga autoridad na nagbabago sa diskarte ng Amerika sa banta ng kartel.
Ang mga operatiba ng CIA ay nakakakuha ng pahintulot na magsagawa ng mga patagong
operasyon sa dayuhang lupa ng walang tradisyonal na mga hadlang sa pagpapatupad ng batas.
Ang mga komandante ng militar ay maaari na ngayong magplano ng mga cross-border strike gamit
ang parehong mga legal na balangkas na nagpahintulot sa pangangaso kay Osama Bin Laden sa Pakistan.
Ang pinaka-advanced na mga sistema ng pagsubaybay ng militar sa Earth ay umiikot mula sa
mga larangan ng digmaan sa Middle Eastern hanggang sa mga hangganan ng disyerto ng Mexico.
Ang mga ahensya ng Panic Tick ay naglalagay ng teknolohiyang orihinal na
idinisenyo upang subaybayan ang mga selula ng terorista laban sa mga network ng kartel.
Ang mga drone ng Predator ay muling pumiposisyon mula sa mga airbase ng Syrian patungo sa mga staging area sa kahabaan ng southern border.
Ang Special Operations Command ay bumubalangkas ng mga contingency plan para sa mga mabilis na insertion team na maaring mag-alis ng mga high-value na target at mag-extract sa loob ng ilang oras.
Ang kaparehong makinang militar na nagbuwag sa ISIS ay nagsimulang tumuon sa mga
organisasyong kriminal na tumatakbo sa kabila lamang ng hangganan ng Timog ng Amerika.
Ang mga kartel ng Mexico ay nahaharap sa mga kakayahan sa pagsubaybay na hindi nila maintindihan o makontra.
Ang mga signal ng intelligence specialist ay humarang sa mga naka-encrypt
na communication ng mas mabilis kaysa sa maipadala sa kanila ng mga kriminal.
Sinusubaybayan ng satellite reconnaissance ang mga paggalaw ng sasakyan ng may
katumpakan na ginagawang hindi na ginagamit ang mga tradisyonal na pamamaraan ng counter-surveillance.
Sinusundan ng mga financial investigator ang mga paglilipat ng pera sa pamamagitan
ng mga sistema ng pagbabangko na idinisenyo upang itago ang mga nalikom na kriminal.
Ang psikolohikal na epekto ay kumakalat sa mga hanay ng kartel na parang napakalaking apoy.
Ang mga naharang na communication ay nagpapakita ng mga leader na tinatalakay ang kanilang kahinaan sa mga airstrike ng Amerika.
Ang mga ligtas na bahay na bukas na nagpapatakbo sa loob ng mga dekada ay inabandonang magdamag.
Ang mga ruta ng supply na naglilipat ng bilyon-bilyong gamot sa mga bagong lokasyon habang ang
mga commander ay nangangamba sa mga precision strike mula sa hindi nakikitang sasakyang panghimpapawid.
Ang tong pagtatalaga ng terorista ay lumilikha ng isang legal na landas para sa aksyong
militar na magiging imposible sa ilalim ng tradisyonal na mga balangkas ng pagpapatupad ng batas.
Natuklasan ng pinakamakapangyarihang mga organisasyong kriminal sa Mexico na sila ay nagdulot ng mga puwersang hindi nila naiintindihan.
Ang mga hindi mahipo na hari na nagtayo ng mga imperyo sa ilalim ng lupa ay nahaharap ngayon sa isang
kaaway na nilagyan ng teknolohiya na maaring mag-alis ng mga target mula sa langit ng walang babala.
Ang digmaang droga ng Amerika ay naging isang aktwal na digmaan.
Ngunit ang pagdedeklara ng digmaan sa papel ay walang ibig sabihin kung walang mata upang mahanap ang kalaban.
Paano ka manghuli ng mga multo na nagtatago sa malawak na kagubatan ng Mexico?
Ang U-2 Dragon Lady ay aalis mula sa Offutt Air Force Base ng madaling araw.
Ang transponder nito ay sadyang nagbo-broadcast ng lokasyon nito upang sumunod sa international na batas.
Ang nakikitang nakagawian sa mga screen ng radar sa buong North America ay hindi karaniwan.
Ang Cold War spy plane na ito,
na orihinal na idinisenyo upang kunan ng larawan ang mga nuclear site ng Soviet,
ay patungo sa pinakamapanganib na sulok ng Mexico sa isang misyon na magpapabago sa digmaang droga ng Amerika magpakailanman.
Pagkalipas ng 6 na oras,
ang sasakyang panghimpapawid ay dumaan ng husto sa baybayin ng Baja California.
Ang mga sensor nito ay sinanay sa maalikabok na mga pamayanan sa ibaba kung saan ang
bilyon-bilyong dolyar sa fentanyl ay nagsisimula sa kanilang nakamamatay na paglalakbay pahilaga.
Ang eroplano ay hindi kailanman tumatawid sa Mexican airspace.
Ngunit hindi nito kailangan.
Mula sa 70,000 talampakan sa itaas ng antas ng dagat,
ang mga advanced na kamera nito ay nakakakuha ng mga plaka ng lisensya sa mga sasakyang dumadaan sa Sinaloa Cartel strongholds.
Bawat transmission ng radyo,
bawat tawag sa cellphone, bawat digital footprint ng kriminal na imperyo sa ibaba ay na-vacuum up ng mga kagamitang ginawa para tumagos sa Iron Curtain.
Ang nag-iisang surveillance flight na ito ay nag-trigger ng
pinakadramatikong pagdami sa mga operasyon ng intelligence sa hangganan mula noong World War II.
Sa loob ng ilang araw,
pinahintulutan ng mga opisyal ng Pentagon ang isang hindi pa naganap na pag-akyat sa mga aerial reconnaissance mission.
Ang normal na pattern ng isang buwanang surveillance flight ay sasabog sa 18 magkakahiwalay na operasyon sa loob lamang ng 10 araw.
Ang sasakyang panghimpapawid ng Navy P-8 Poseidon
na idinisenyo upang manghuli ng mga submarino ng Russia sa Pasipiko,
ay biglang gumalaw sa mga hangganan ng disyerto na may malalakas na radar array na nag-scan para sa mga network ng komunikasyon ng kartel.
Ang technological na arsenal na nakadeploy laban sa mga kartel ay kumakatawan sa mga dekada ng inobasyon ng militar ng Amerika.
Ang bawat P-8 ay nagdadala ng mga pakete ng sensor na nagkakahalaga ng higit sa taunang budget ng karamihan sa mga maliliit na bansa. Ang kanilang kakayahang humarang ng mga komunikasyon mula sa daan-daang milya ang layo ay nangangahulugan na ang
mga pinuno ng kartel ay hindi na maaring ipalagay na ang mga naka-encrypt na satellite phone ay nagbibigay ng seguridad.
Ang mga U-2 flight ay nagdadala ng mas sopistikadong kakayahan
gamit ang sintetikong aperture radar upang sumilip sa mga ulap at kadiliman,
pagbuo ng mga detalyadong mapa ng infrastruktura ng kartel na nakatago sa mga henerasyon.
Kinumpirma ng Ministro ng Depensa ng Mexico na si Ricardo Trevilla na nakita ng kanyang gobyerno ang mga flight na ito, ngunit
kinikilala niya na walang paraan ang kanyang mga puwersa upang matukoy kung anong mga intelligence na tinitipon ng mga Amerikano.
Ang mga spy plane ay nagpapanatili ng mga legal na pattern ng paglipad sa international na airspace habang
sistematikong itinatala ang buong istruktura ng pagpapatakbo ng pinakamakapangyarihang mga organisasyong kriminal sa Mexico.
Ang bawat misyon ay bumubuo ng mga terabyte ng data na direktang dumadaloy sa mga
fusion center kung saan nagsisimula ang mga analyst na bumuo ng mga target na pakete.
Ang F-22 Raptors ay muling pwesto sa mga forward base sa Arizona at Texas
dahil sa kanilang mga kakayahan na hindi nakikita ng mga Mexican radar system.
Ang mga fifth generation fighters na ito ay nagdadala ng precision-guided
munitions na idinisenyo upang alisin ang mga target na may katumpakan sa operasyon.
Ang intelligence na nakalap mula sa surveillance flight ay nagbibigay ng eksaktong mga coordinate
na kailangan para sa mga potensyal na strike laban sa mga pasilidad ng kartel na may mataas na halaga.
Ang psikolohikal na epekto sa mga operasyon ng kartel ay nagiging agaran at mapangwasak.
Ang mga naharang na communication ay nagpapakita ng gulat sa mga mid-level commander
na biglang napagtanto na ang bawat paggalaw nila ay sinusubaybayan mula sa kalawakan.
Ang mga ligtas na bahay na bukas na nagpapatakbo sa loob ng maraming taon ay inabandonang magdamag.
Ang mga ruta ng supply na naglilipat ng bilyon-bilyong gamot ay tahimik na lumilipat sa mga bagong lokasyon.
Habang ang mga kriminal ay nakikipaglaban sa isang hindi nakikitang kaaway na hindi nila maintindihan.
Binabago ng mga lihim na flight ang diskarte sa kontra-narcotics ng Amerika mula sa reaktibong pagpapatupad ng batas tungo sa aktibong pag-target sa militar.
Ang mga ahensyang federal na dating naghihintay ng mga tip mula sa mga impormante
ay nagtataglay na ngayon ng real-time na pagsubaybay sa buong mga kriminal na network. Ang sinaunang larong pusa at daga sa pagitan ng mga smuggler at mga ahente sa hangganan ay umuusbong sa isang bagay na mas mapanganib habang ang
pinaka-advanced na mga sistema ng pagsubaybay ng militar ng Amerika ay
nakatuon sa isang bagong kaaway na tumatakbo sa kabila lamang ng hangganan ng timog.
Sa kaibuturan ng Sonoran Jungle,
isang fentanyl na laboratorio ang nagpoproseso ng mga kemikal na papatay sa libu-libong Amerikano.
Ang mga manggagawa sa loob ay walang ideya na ang overhead
Invisible Eyes ay pinipinta na ang kanilang pasilidad gamit ang invisible crosshairs.
Ngunit ang pagmamatyag lamang ay hindi kailanman mananalo sa mga digmaan.
Ibinubunyag lamang nito kung saan magsisimula ang tunay na labanan.
Ano ang mangyayari kapag ang dalawang presidente ay naglalaro ng manok na may trilyong dolyar na ekonomiya?
Dumating ang ultimatum sa malamig na umaga ng Enero.
Ang tweet ni Pangulong Trump ay pumutol sa mga diplomatikong kabaitan tulad ng isang talim.
Ang Mexico ay may hanggang Pebrero upang durugin ang mga kartel o harapin ang pagdurog ng 25% ng mga taripa sa lahat ng pag-import.
400 bilyong dolyar sa taunang kalakalan ang nakabitin sa balanse.
Para kay Pangulong Claudia Sheinbaum,
ang mensahe ay napakalinaw.
Maghatid ng mga resulta o panoorin ang pagbagsak ng ekonomiya ng Mexico.
Nahaharap si Sheinbaum sa isang imposibleng pagpipilian sa kanyang emergency cabinet meeting sa Los Pinos. Ang ministrong panlabas na si Juan Ramon de la Fuente ay nagpakalat ng mga satellite image
sa conference table na nagpapakita ng mga asset ng militar ng Amerika na nagkakalat sa hangganan.
Ang mga Predator drone ay inilipat sa mga forward base sa Texas at Arizona.
Ang banta ay hindi lamang pang-ekonomiya,
ito ay existential.
Ang kanyang pampublikong tugon ay mabilis at mapanghamon.
Nakatayo sa kanyang presidential podium,
tinatanggihan ni Sheinbaum ang anumang interbensyong militar ng Amerika sa lupa ng Mexico.
Ang kanyang mga salita ay pumupukaw ng mga alaala noong 1914 nang sakupin
ng mga hukbong pandagat ng Estados Unidos ang Veracruz sa loob ng 7 buwan
na nag-iwan ng mahigit 400 na patay.
Ang mga opisyal ng Mexico ay pribadong inihambing ang krisis sa madilim na kabanata nang nilabag ng mga dayuhang puwersa ang kanilang soberanya.
Ang multo ni Veracruz ay nagmumulto sa bawat pag-uusap habang napagtanto ng mga pinuno na nahaharap sila sa isang katulad na sangangdaan.
Ngunit sa likod ng mga saradong pinto,
ibang laro ang nagbubukas.
Habang si Sheinbaum ay pampublikong tinutuligsa ang mga banta ng Amerika,
tahimik na pinahihintulutan ng kanyang intelligence chief ang mga flight ng
pagsubaybay sa CIA mula sa isang ligtas na pasilidad na 30 milya mula sa kabisera.
Ang contradiction ay malinaw at sinadya,
na nagbibigay kasiyahan sa mga kahilingan ng Amerikano para sa katalinuhan habang pinapanatili ang pagsalungat ng publiko sa interbensyong militar.
Umaasa ang mga opisyal ng Mexico na mapipigilan ng maselang balanseng ito ang mga unilateral na welga habang pinapanatili ang pambansang dignidad.
Ang pag-deploy ng 10,000 tropang Mexican sa hilagang hangganan ay lumilikha ng
makapangyarihang mga visual ng soberanya habang naglilingkod sa mga estratehikong interes ng Amerika.
Ang mga sundalong ito ay hindi nakaposisyon upang itaboy ang mga puwersang Amerikano.
Hinahanap nila ang parehong mga kartel na inalis ng Washington.
Dumarami ang mga checkpoint sa kahabaan ng mga smuggling corridors habang ang mga commander ng militar ng
Mexico ay nagpapatupad ng mga protokol sa paghahanap na imposible sa politika ilang buwan lang ang nakalipas.
Pagkatapos ay darating ang hindi pa nagagawang sugal.
Sa isang operasyon bago ang madaling araw na nagpasindak sa mundo, pinagsama-sama ng Mexico ang 29 na nakakulong na drug lord mula sa mga pasilidad sa buong
bansa at isinakay sila sa mga eroplanong patungo sa walong magkakaibang lungsod sa Amerika.
Si Rafael Caro Quintero,
na ang pagpatay noong 1985 sa ahente ng DEA na si Enrique Camarena ay nilason ang bilateral na relasyon sa loob ng mga dekada,
sa wakas ay nahaharap sa hustisya ng Amerika.
Si Vicente Carrillo Fuentes,
dating pinuno ng Juarez Cartel,
ay sumama sa makasaysayang extradition kasama ang kilalang Trevino Morales Brothers.
Ang dating pinuno ng operasyon ng DEA na si Mike Vigil ay tinawag itong makasaysayan,
isang malinaw na tanda ng desperasyon ng Mexico na maiwasan ang parusang pang-ekonomiya.
Hindi ito karaniwang pamamaraan.
Karaniwan?
Ang Mexico ay naglalabas ng mga bilanggo ng paisa-isa pagkatapos ng mahabang prosesong legal.
Ang mga mass extradition ay napakabihirang.
At 29 ng sabay-sabay ay hindi pa nagagawa.
Ang operation ay nangangailangan ng katumpakan ng militar.
Ang mga bilanggo na may mataas na seguridad ay kinukuha mula sa iba't ibang mga
bilangguan ng sabay-sabay upang maiwasan ang mga kaalyado na mag-organisa ng paglaban.
Dinadala sila sa ilalim ng mahigpit na pagbabantay sa mga paliparan ng militar kung saan naghihintay ang mga sasakyang panghimpapawid ng Amerika.
Ang logistic ay komplikado sa pamamagitan ng pangangailangang ipamahagi ang mga
bilanggo sa iba't ibang hurisdiksyon batay sa kanilang hindi pa nababayarang mga singil.
Sinadya ang timing.
Isang mataas na antas na delegasyon ng Mexico,
kabilang ang kalihim ng ugnayang panlabas na si Juan Ramon de la Fuente,
ay nakaupo sa pakikipagpulong sa Washington kasama ang kalihim ng Estado na si Marco Rubio.
Ang mga extradition ay kumakatawan sa isang pagpapakita ng mabuting loob sa panahon ng mga negosasyon na naglalayong pigilan ang sakuna sa ekonomiya.
Inanunsyo ni Trump ang 30 araw na pagsususpinde ng mga bantang taripa
na nagbibigay ng panahon sa parehong bansa upang bumuo ng isang komprehensibong plano sa seguridad.
Ang reprieve ay may mga kondisyon.
Sumasang-ayon ang Mexico na magtalaga ng karagdagang mga tropa at paigtingin ang mga operasyon laban sa produksyon ng fentanyl.
Ngunit ang krisis ay gumising sa isang bagay na mas mapanganib. Sa kaibuturan ng Mexican jungle,
natukoy na ng mga mata ng Amerikano sa langit ang kanilang susunod na target.
Ano ang mangyayari kapag nabigo ang diplomasya at ang mga stealth fighter ay naging mga berdugo?
Ang gubat ay tahimik ngunit nakatago sa ilalim ng makapal na canopy sa puso ng Sinaloa.
Ang fentanyl laboratory ng kartel ay pulso ng nakamamatay na aktibidad.
Ang mga chemical ay kumukulo sa mga pang-industriyang vats.
Habang ang mga manggagawang nakamaskara ay nagsusukat ng pulbos na papatay sa libu-libong Amerikano.
Mga truck na walang ginagawa sa malapit.
Handang dalhin ang kanilang nakamamatay na kargamento sa hilaga.
Ang kuta na ito ay tila hindi mahipo.
Walang mga kalsada na humahantong.
Walang malinaw na mga imahe ng satellite na nagpapakita ng lokasyon nito.
At ang ilang natitisod malapit ay hindi na bumalik.
Ngunit sa taas na 30,000 talampakan, 12 F-22 Raptors ang gumagapang sa kalangitan na parang mga multo.
Ang kanilang mga makina ay bumubulong ng kamatayan habang nananatiling hindi nakikita ng bawat sistema ng radar sa Earth.
Sa loob ng pangunahing sasakyang panghimpapawid,
ang piloto ay diretsong nakatingin sa unahan.
Walang kumikislap na ilaw.
Walang satsat sa radyo.
Kalmado lang ang boses ng mga onboard na computer na nagpapakain ng mga tumpak na coordinate.
Ang gubat sa ibaba ay minarkahan ngunit halos hindi nakikita sa pamamagitan ng palipat-lipat na mga ulap at sumasayaw na anino.
Ang bawat F-22 ay may dalang dalawang bombang maliit na diametro ng GBU-39.
Mga matalinong armas na idinisenyo upang sirain ang mga tiyak na target na may katumpakan sa operasyon.
Ang mga ito ay hindi lamang mga pampasabog.
Ang mga ito ay mga scalpel na ginagabayan ng mga GPS satellite at laser designator.
Malinaw ang mission briefing.
Tanggalin ang laboratorio habang pinapaliit ang collateral damage.
Walang babala. Walang negosasyon.
Mabilis lang.
Tahimik na pag-aalis.
Ang mga tagaplano ng digmaan ng Pentagon ay gumugol ng ilang buwan sa paghahanda para sa sandaling ito.
Pinahintulutan ni Defense Secretary Pete Hegseth ang operasyon matapos makumpirma ng
intelligence na ang pasilidad ay gumawa ng sapat na fentanyl upang pumatay ng 10 milyong Amerikano.
Ang mga analyst ng CIA ay nagbigay ng eksaktong mga coordinate na natipon mula sa mga buwan ng surveillance flight.
Ang mga abogado ng militar ay gumawa ng mga legal na katwiran gamit ang parehong mga
balangkas na nagpapahintulot sa mga welga laban sa mga kampo ng terorista sa Pakistan at Yemen. Ipatupad ang order sa pamamagitan ng mga naka-encrypt na communication.
Sabay-sabay na bumababa ang 12 payload.
Walang usok na daanan. Walang tunog.
Naglalaho lang sila sa takip ng ulap na parang bumabagsak ng mga bituin.
Ang mga GBU-39 ay gumagamit ng mga GPS guidance system na tumpak sa loob ng tatlong talampakan
na tinitiyak na ang bawat bomba ay tumatama sa itinalagang target nito.
Lumipas ang mga segundo sa katahimikan habang ang mga sandata ay nahulog sa makapal na hangin ng gubat. Ang unang pagsabog ay nagpapadala ng mga shockwave na humahampas sa mga tuktok ng puno ng milya-milya.
Isang segundo,
mas matalas na putok ang kasunod habang nag-aapoy ang kemikal na puso ng laboratorio.
Ang mga ibon ay nagkalat sa
mga nakatatakot na alon habang ang mga apoy ay
tumataas na parang signal na sumiklab bago naglaho ng mabilis sa kanilang paglitaw.
Ang pasilidad na nagdulot ng kamatayan para sa mga lansangan sa Amerika ay nagiging isang smoke crater na kasing laki ng swimming pool.
Ngunit ang tunay na takot ay hindi ang pagkawasak.
Katahimikan ang sumunod.
Walang nakitang jet.
Walang narinig na babala.
Sa mga cartel gunmen sa lupa, ang langit ay bumukas lamang sa loob ng 2 segundo at naghatid ng paghatol bago tuluyang nagsara.
Nagsisiksikan ang mga signal ng radyo.
Kumikislap ang mga cell tower.
Kinukuha lang ng mga surveillance drone ang resulta.
Pinaikot-ikot na metal.
Mga inabandonang truck.
At ang kompletong pagkawasak ng isang bilyong dolyar na operasyon.
Kumalat ang salita sa pamamagitan ng mga naka-encrypt na komunikasyon ng kartel tulad ng wildfire.
Alam nila kung nasaan tayo. Nagiging bulong na mensahe na ipinasa sa pagitan ng mga takot na komander.
Iniiwan ng mga manggagawa sa laboratorio ang kanilang mga post.
Nagkalat ang mga supply convoy sa mga bundok.
Ang hindi nakikitang welga ay nagpaparalisa sa mga operasyong kriminal sa maraming
estado habang napagtanto ng mga pinuno na walang ligtas sa teknolohiyang militar ng Amerika.
Ang mga F-22 ay lumiko na patungo sa home base.
Walang isang sasakyang panghimpapawid ang natukoy.
Nasubaybayan.
O nahawakan.
Parang multo,
inihatid nila ang kanilang suntok at naglaho sa langit.
Bumalik sa madilim na hangar, ang mga ground crew ay nagre-refuel sa Raptors habang pinipili ng mga mission
planner ang susunod na target mula sa dumaraming listahan ng mga pasilidad ng kartel.
Ang welga ay kumakatawan sa isang pangunahing pagbabago sa diskarte ng Amerika sa digmaang droga.
Ang mga organisasyong kriminal na dating nagpapatakbo ng walang parusa ay nahaharap ngayon sa
parehong teknolohiyang militar na ginamit laban sa mga network ng terorista sa Afghanistan at Iraq. Itinayo ng mga kartel ang kanilang mga imperyo sa paniniwalang ang heograpiya at katiwalian ay nagbigay ng proteksyon.
Hindi nila naisip na makakaharap ang isang kaaway na maaring mag-alis ng mga target.
Mula sa hindi nakikitang sasakyang panghimpapawid na ginagabayan ng satellite precision.
Hindi na ito nagpapatupad ng batas.
Kapag ang pinaka-advanced na militar sa mundo ay nagtatarget ng mga organisasyong kriminal,
ang mga patakaran ay nagbabago magpakailanman.
Nais ng mga kartel ng digmaan.
Ngayon ay nahaharap sila sa isang kaaway na hindi nila nakikita,
hindi mahawakan,
at hindi matatalo.
Salamat sa panonood!
Habang narito ka pa,
I-click ang link sa iyong screen upang tingnan ang isa pa sa aming mga video.
See you there.